Hello, good morning guys. Ito pong nabili kong tambakol, napakalaki. 2.5 kilos siya. Akin pong sisigang ang ulo. Ang kalahati naman, ipiprito ko. Ito na yung isdang tambakol na 2.5 kilos, aking na-slice. Nilagyan ko na rin siya ng sibuyas at powder na luya. Akin na lang po siyang ipapangat lahat. Ito po yung powder na luya na hinalo ko rito. Lalagyan ko pa rin siya. At mas masarap kasi pag maraming powder. Pangat na lang po yan sa suka. Para isang lutuan na lang. Yan po siya. So, sasalang ko na rin po yan dito sa aking maliit na kalan. So, ito yung isda. Isusunod na. Ito, tapos ko nang lutuin ang tambakol na pinangat. Ito, ako'y kakain na.
DJ Rooney Remix.
Kain tayo ninyo lahat, guys. Itong paborito ko kasi itong isdang tambakol. Pinangat ko na lang. Ito. At may Coke na rin kasama para kumpleto at masayang almusal.